Duterte! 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 No impeachment! One, two, three, Duterte!
Oh, oh, narinig mo yun? Para daw malaman niya lahat ng Pilipino sa Singapore, Duterte. Para daw ano, <laughs> suportahan niya si V P Sara. <laughs> Yun sinasabi ng mga tao, guys. Good morning everyone. Grabe talaga no, kahit saang panig ng Pilipinas, kahit uh, alam mo yung uh, mag-rally yung alyansa, Duterte pa rin yung sigaw ng mga tao. Grabe, kahit na hindi si Duterte yung nandoon, Duterte pa rin talaga. Alam mo yung pinagsisigawan ng mga tao talaga, Duterte kahit saan. Kahit na sa ibang bansa, guys. Grabe, Duterte pa rin yung sigaw ng mga tao sa ibang bansa. Alam mo, grabe. Lalong-lalo na sa videong ito, napahiya talaga si Andrew E. Grabe yung papasigaw niya sana eh, Duterte, ay, ipapasigaw niya sana sa mga tao, alyansa. Yung sagot ng mga tao, Duterte. As in talaga yung narinig ko to, sabi ko, wow, kakalungkot. Alam mo yun? Alam mo yung sikat na <laughs> sikat na nga yung hinire mo kasi alam mo naman, administrasyon, marami talagang pera kasi nasa administrasyon eh. Wala! Talagang hindi mo na talaga makai-, maikakaila na Duterte talaga yung mga tao kahit saan ka pa man magpunta. Kahit sabihin mo maraming taong dumalo sa rally ng alyansa, eh hinahakot lang naman pala. <laughs> Alam mo yun, ng mga mayor, ng mga congressman, ng mga governor, hinahakot lang nila yung mga tao nila para naman may maging, alam mo yun, para naman maraming tao tingnan yung rally ng alyansa, pero wala, Duterte pa rin. <laughs> So ito guys, panoorin natin to. Oh, so pag sinabi niyong Duma, sabihin niyong Gete. Oh, Duma, Gete, kasi sa Dumaguete to eh. Yun yung rally nila sa Dumaguete.
Oh, dito, alyansa, di ba? Pinapasigaw niya, alyansa. <chuckles> Pakinggan niyo yung, ah, yung sagot ng mga tao. Naku talaga. 'Di ba, alyansa. Oh, pakinggan niyo yung sagot ng mga tao. <chuckles> Narinig niyo yun? Alyansa, Duterte! Ay naku. Alam mo sabi, "Alyansa, Duterte! Alyansa, Duterte!" Napabalik na lang siya sa Duma. <chuckles> Binalik na lang niya sa Duma, gete kasi 'pag alyansa sinisigaw niya, Duterte yung sinasabi, eh. <chuckles> Natawa tuloy ako kay Andrew E. Ah, tingnan mo kahit na kahit na Duma na yung sinasabi niya, Duterte pa rin yung sigaw ng mga tao. <chuckles> Ah. Grabe talaga 'no, alam mo yung naku. Ano kaya yung masasabi niya dun after nung nung rally na yun 'no, ano kayang sinabi ni ano <chuckles> Andre, ayaw ko na ho. <chuckles> Ayaw ko na ho, napapahiya lang kayo, eh. Oh, ito pa guys, ito pa guys, yung rally sa Davao del Norte, alam mo yung mga tao umamin talaga dito sa vlogger na 'to, umamin sila na hinakot lang talaga sila, may libreng kain, alam mo yun? Hinakot lang talaga sila ng mga mayor, mga congressman, may mga bus pa talaga guys. Alam mong kahit dumating yung convoy ni Marcos, yung, ah, sigaw ng mga tao is Duterte, tapos yung convoy pa talaga ni Marcos, yung mga services niya, may ano, alam mo yung may may wifi blocker, alam mo yung walang makakapag-wifi 'pag, ah, malapit ka sa ano nila, mga services nila, kaya nawala yung wifi niya. Panoorin niyo 'to.
Ang sigaw ho, Duterte, Duterte, <laughs> Duterte. Wala yung signal natin. Pero yung mga tao dito, mga nakakulay pula, ayan, dami nakakulay pula, may mga nakakulay puti din. Ang sigaw ho, Duterte, Duterte, <laughs> Duterte. Sinigaw pa ng Duterte yung convoy ni Bangag. <laughs>
Ah, tingnan mo. Kaso nga lang nawala yung wifi niya kasi may ano nga, may blocker nga yung mga services, yung mga, um, ah, yung mga sasakyan ni B B M kaya hindi niya na-videohan yun pero talaga namang, um, Duterte talaga yung sigaw ng mga tao 'no, sa convoy niya. <chuckles>
<laughs> Sinigawan po ng ano, sinigawan po ng Duterte yung convoy ni Bangag, sinigawan. Ah. May bitbit pala na ano yun, may bitbit pala na ano yun. May bitbit pala na tawag dito. May bitbit na signal jammer yung ano niya.
Hmm, signal jammer pala tawag dun.
Oh.
<chuckles> Akala ko wifi blocker, eh. <chuckles>
Thank you, Lord. Buhay pa sa kapil. Buhay pa, buhay pa. <laughs> Buhay pa. Eh, ito eh, may kausapin tayo. Ate, ate. Ate. As asa kay kagikan?
Tarragona.
Ha?
Tarragona.
Oh, gusto ko niya. Ha, ha.
Ay, kapoy na ko ginulat.
<laughs> Wala.
Uy na pala.
Ah, wala.
Oh, tingnan mo. Napagod daw siya kahihintay, wala daw siyang napala. <chuckles> <laughs>
Wala.
Walay na pala.
Wala na pala. <laughs>
Marcos.
Wala daw siyang napala kay Marcos. <chuckles> Tingnan mo nga.
Dapat na, dapat na. <laughs> Hindi ko na.
Gutom nako.
Nagugutom na daw siya. <chuckles> Talaga naman si ate, oh.
Tao na eh. Hoy! Usa, usa! Ay, isa ba? Isa ba? Usa, usa, usa! Kusga, kusgayos, kusgayos! Usa, usa, usa!
Tingnan mo Duterte talaga yung sigaw ng mga tao 'no, Duterte. <chuckles>
Kusgayos, kusga! Duterte.
Yan, nasa rally yan si Marcos, ha, pero Duterte yung sigaw ng mga tao.
Ay, usa, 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 usa! Duterte! Basta, boss, boss!
Duterte.
Duterte pa rin. Kamo ka, sa si ate katawa.
Duterte.
Ikaw te, ikaw te. Ikaw, ikaw, boss, ikaw, boss.
Duterte pa rin.
Duterte pa rin.
'Di ba, nandiyan sila sa rally ni Marcos pero Duterte pa rin yung sigaw nila.
Ay, si nanay, si nanay. Ikaw, nay. Ikaw, nay.
Sana ibalik si Duterte kay maraming adik ngayon. Duterte.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Duterte.
Duterte. Duterte. O sana, sana, sana.
Sana ibalik si Duterte kasi maraming adik ngayon.
Dumadami na ang adik. Ang dami nang ginagahasa.
Dumadami na.
Totoo yan, totoong-totoo yan.
Mga bata.
Yes, tama.
Oo.
Ang saya. <laughs> Akala ko to sa mga sumama dito. Kadugo pala natin ito mga sumama dito eh. <laughs>
Oh, 'di ba? Akala mo mga supporters ni B B M 'yan, yun pala mga kadugo pala natin, mga P D P Laban pala 'to, eh.
Oh, Duterte. <laughs>
Oh, 'di ba? Sabi niya, "Duterte pa rin tayo, Duterte gihapon ta." <chuckles>
Te. Duterte gyapon te. Siyempre. Ha? Hindi, tago mo ni. <coughs>
Ah, sabi niya nagdadalawang isip sila kasi wag daw, wag daw. <chuckles> Kasi baka malaman. Malaman ng mga tao 'no na Duterte pala tayo. <chuckles>
Ah, anak ya, anak ya, anak. Oh. <laughs> Dili lagi.
Unsa na unsa na nakuan?
Safety ni. Kuani ah kuani dili ni media.
Unsa na media?
Ah, <chuckles> akala niya pala mainstream media. <chuckles> Hindi niya alam na vlog lang pala yun, akala niya mainstream media kaya ayaw nilang alam mo magpakita ng gano'n kasi sign yun ni Duterte 'di ba? Kaya baka malaman ng mayor nila.
Ja.
Saman.
U S A vlogger.
Ano panahon niya?
Oh, makita, makita U S A vlogger, makita mo.
Vlogger.
Oh, U S A
Oh, panonoorin daw nila mamaya. <chuckles>
channel ya.
Tarong kunuhan kay patay kita uri.
Lagi. Ana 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 ana.
Oh, sabi niya, "Ayusin mo talaga kasi patay tayo dito." <chuckles> Talaga naman 'no. <chuckles> Oh, tingnan mo, oh.
Ana.
Tanan ni ba?
Ana.
Ah.
Ay, ba? Isa pa, isa pa. Di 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 na maninggit. Kamot na nga tuwa, kamot na kamot. Kamot. Oh, wag na tayo.
Oh, 'di ba?
<laughs> Oh, di ba?
Oh, 'di ba Duterte talaga lahat oh, oh. Duterte pa rin lahat ng mga tao guys, kahit anong gawin mo. Wala talaga, nagpunta lang sa rally ni Marcos kasi may, ah, libreng sakay, libreng kain, basta pupunta lang talaga may pamimigay pa talaga 'no, yun talaga yung katotohanan. Kahit saan mag-rally si Marcos yun talaga yung nangyayari, eh. Ngayon guys, ito guys, so panoorin natin 'to sa ibang bansa 'to ha, sa Singapore guys. Alam niyo sa Singapore 'to, pero yung sigaw na yung nagpunta dun si ano lang, si J V Ejercito. Pero yung sigaw ng mga tao guys ay Duterte pa rin. Alam mo yung anak ni Estrada, Duterte pa rin yung sigaw ng mga tao, ta panoorin niyo.
Duterte! Duterte! Duterte!
No impeachment! One, two, three, Duterte!
Oh. Ah, naririnig mo 'yon? Yung sa kabilang ah, banda, grabe Duterte pa rin yung sigaw nila. <chuckles> Tapos oh, makinig ka, sabi ng, ah, nagvi-video na
Duterte! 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 Duterte!
Grabe 'no, hindi magkamayo yung mga tao guys, sa Singapore 'to, ah. Grabe yung sigaw ng mga tao, Duterte pa rin. <chuckles> Guys, sa Singapore na 'to ha, grabe sobrang daming tao.
Duterte! Duterte! Woo! Ugang
Grabe sobra palang daming O F W sa Singapore, tingnan mo yung mall, punong-puno yung mall oh. Every palapag sobrang daming tao, grabe.
O F W, Duterte lang sa kalam. Benta dyan, Duterte lang sa kalam. Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte!
Grabe 'no? Grabe sobrang daming supporters ni Sara. Wow! I love you guys.
Duterte! Duterte! Woo!
Grabe yung sigaw ng mga tao talaga oh.
Inday Sara! Duterte kami!
Grabe talaga. Alam bilib na bilib talaga ako sa mga Pinoy kahit saan magpunta. <chuckles>
Oo, pero at least, at least malaman niya na alam yung Pilipino dito, Duterte. Hindi
Oh, oh, narinig mo 'yun? Para daw malaman niya lahat ng Pilipino sa Singapore, Duterte. Para daw ano, <chuckles> suportahan niya si V P Sara, <chuckles> 'yun sinasabi ng mga tao guys.
mapakita niya doon. Oo. Kung ano
Oh, sabi niya oh, para daw maipakita niya doon sa Pilipinas na yung mga tao dito sa Singapore, Duterte. Grabe 'no?
ang pwersa ng Duterte dito.
Ay,
Ang lakas daw ng pwersa ng Duterte dito sa Singapore. <chuckles>
ay, ko tata niyo kaya. Ako din, kung na-impeach nga, nalungkot ako. Si Era.
Oh, presidente daw nila dati si Erap, yung tatay niya. <chuckles> Andiyan na nga si ano, Estrada. Ang daming nagpunta 'no, sa pag pagdating niya ang daming nagpunta pero yung sinisigaw Duterte hindi pangalan niya. <chuckles> Naku talaga 'tong mga Pinoy. So guys, hanggang dito na lang po tayo. Kung nanood ka hanggang dito, don't forget to like our video and please subscribe to our channel. Ano pong masasabi niyo sa video na 'to? Mag-comment po kayo. Kaya see you again next time. Bye!